Horror story in the clouds. Ilang sandali pa lamang matapos ang kanilang take-off, hindi na nakabalik pa sa kanyang kinauupuan ang isang pasahero matapos itong makulong sa loob ng banyo ng sinasakyan nitong eroplano. Na-stuck ito sa loob ng halos isang oras habang bumabiyahe mula Mumbai papuntang Bengaluru sa India. Ayon sa SpiceJet, airline company ng naturang eroplano, nag-malfunction umano ang lock ng pinto at kahit anong pilit ng crew ay hindi nila ito mabuksan. Kaya naman wala silang nagawa kundi pakiusapan ang pasahero na huwag magpanik at pansamantala munang umupo sa inidoro habang hinihintay ang pagbaba ng eroplano sa Kempegowda International Airport. Sa kabutihang palad, agad namang nabuksan ng dalawang engineers ang pinto para mabigyang atensyon medikal ang lalaki sa airport. Sa isang public statement, humingi ng paumanhin ang airline company na nag-alok din ng full refund sa naperwisyong pasahero. Meron ka rin bang sariling horror travel experience? I-share mo na yan sa amin sa comment section.